Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. At salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Yung nakaraang topic natin ay tungkol sa capital ng one hundred at two hundred trays na itlog. Ngayon naman, ang topic natin ay tungkol sa possible na gross income ng one hundred, two hundred at five hundred trays na itlog. Kaya ako nagpa-flashback kasi para dun sa mga newcomer, para dun sa mga bagong viewer na hindi pa nakakapasok maigi sa channel ko at hindi pa alam kung ano ito yung topic ko talaga, no? So kung wholesaler ka, medyo mas mababa ang markup mo kaysa dun sa mga retailer kasi sila ang retailer, di ba? So kayo ay yung mga wholesaler, yun yung, uh, magma-markup lang ng five to ten pesos per tray at kasi marami naman yung trays na ibebenta, no? So kung one hundred trays, kung ten pesos, meron kang one thousand pesos per one hundred trays na maibebenta. At kung aaraw-arawin mo ang pagbebenta, within seven days, meron kang seven thousand. At kung within one month, meron kang twenty-eight thousand. Di ba? So kung two hundred trays naman at aaraw-arawin mong magbenta ng two hundred trays, meron kang fifty-six thousand in a month. Yung five hundred trays naman, me-, kung aaraw-arawin mong magbenta, meron kang five thousand pesos, no, for five, five hundred, uh, trays of eggs. So, kung kukumputin mo, kung one week yun, meron kang thirty-five thousand. one hundred forty thousand naman ang possible na gross income mo monthly. Yan ay kung daily kang magbebenta. Pero siyempre, nasa iyo ang, ang ano, nasa iyo ang scheduling ng pagbebenta mo. Kung magde-decide ka kasi wala ka namang boss, di ba? Ikaw naman ang boss, sarili mo ang boss. Kung magdi-, uh, mag-google ka na ito ang dapat mong kitain sa, uh, isang linggo or sa isang buwan, ikaw pa rin ang mag-i-schedule ng, uh, araw ng pagbebenta mo. Kung daily ka ba, twice, twice a week ka lang ba, thrice a week ka lang ba, or once a week ka lang ba? Dami mong bakasyon, no? <laughs> Di ba? Dami mong bakasyon, six, ano, six days. Oh. So, depende sa'yo kung ano yung araw na, uh, magbebenta ka. Basta ang possible na gross income doon sa one hundred trays, two hundred trays, at five hundred trays, yun yung mga sinabi ko. So, ikaw na bahala kung ano yung schedule ng pagbebenta mo at ano yung goal mong kita monthly.
Pero tandaan mo pa rin na kung wholesaler ka, no, ah, habang mas marami ang itlog na binili mong ibebenta, mas malawak ang market mo, mas malawak ang mapupuntahan mo kung halimbawa roving ka. Kaya pag roving ka, mag-a-add ka ng, ah, three, three to five pesos per tray from the markup na ten pesos. Halimbawa, nag-markup ka na ng ten pesos, dito lang sa inyo yon, ha. Pagka lumayo ka, magdagdag ka ng three pesos per tray kung medyo malayo-layo na. At kung mas malayo pa, magdagdag ka ng five pesos per tray. Kasi pagka hindi ka nagdagdag na ganun, no, yung dun sa markup mo, eh, ang mangyayari, mababawasan yung possible na gross income mo dahil ten pesos lang ang markup mo, hang-, kahit na mula dito nang hanggang doon sa malayong lugar, eh, ten pesos lang ang markup mo. So, ang magsasuffer ay yung, ano mo, yung, uh, gross income, possible gross income mo doon sa markup mo na ten pesos. Kaya sa halip na masasagot yung gas, yung pagkain mo, yung effort mo, masasagot ng it, uh, idinagdag mong three pesos per tray, ay yung ten pesos na markup mo lang ang sasagot doon sa lahat. So, kailangan magdagdag ka para hindi mag-suffer yung ten pesos na markup mo. Yan kung roving ka. Kung ikaw ay nagde-deliver sa mga, ah, sari-sari store, ganyan, sa mga, yung marami kang market na iniikutan, no? So, pero kung nandito ka lang naman sa lugar ninyo at may mga customer ka dyan sa mga tabi-tabi lang, ganyan, at dun pa lang sa lugar ninyo, mauubos mo na yung one hundred trays, eh di kahit ten pesos, okay na yon. Oh, kasi hindi ka naman lumayo. Yun yung ano mo, yun yung markup mo lang. Ah, la, o kaya kung nasa market ka lang na yung di, kasi may mga nakasteady lang sa market, di ba? Na kung makikita mo libo-libo, libo-libo yung tray na nandun, ano lang yun sila, ah, pwede ka, yun, mag-mark up ka lang ng ten. Kasi nandun ka lang naman, dinadayo ka naman ng customer mo. Dinadayo ka naman ng mga ano mo, retailers mo. So, yun yung ano, yun yung possible na gross income, ah, sa one hundred, ah, two hundred at five hundred trays. So, kung ganun pala ang kita sa one hundred, two hundred at five hundred trays, eh di mas marami pang ma-, i-expect mo, nakita mo, kung mas marami ka pang ibebentang itlog. Kung aabot pa ng libo, di ba? Kasi alam nyo, may mga nag-wholesale talaga, libo-libo ang ano nila. Kahit magpatong lang sila ng five pesos, ano na, malaki pa rin sa kanila yon kasi, ah, marami nga eh, ilang libo, di ba? Sana nagkaroon ulit kayo ng idea dito sa video ito. At Huwag sanang kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay manotify kayo. At salamat sa lahat ng mga bagong subscriber, sa lahat ng mga subscriber na pabalik-balik, lahat, mga nagko-comment, at saka yung mga nag-share. Thank you kasi may mga nag-share pa rin. <laughs> Ah, salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.